Me? Nasaan ate mo, Tin?
Ewan. Ito nakita eh.
Saan? Umalis na muna ako. Binilihan na kita ng drinks mo. Huwag mo muna ako hanapin, please. Drinks? Oh, isa lang yan, drinks? Saan yun? Yun. Be? Ate, Ate Pia, nakita mo si Ate Jamie?
Hindi po, di ko alam po eh.
Okay. Be? Wala dito. Nasaan yun? Punta yung babaeng yun? Eh, wala rin dito. Nasaan yun? Eh? Be? Ano dito? Wala naman sa labas. Tita, nakita mo si Jamie?
Hindi.
Saan yun? Saan ba yun? Ano ko? Ah. Ano ginagawa mo dyan? Ha? <laughs> Ano ginagawa mo dyan? Ha?
Di ba sabi ko huwag mo ko hanapin?
Ha? Ano ginagawa mo dyan, Jamie? Ha?
Ba't nahanap mo ako?
Ba't nasa aparador ka? Di naman itsura mo. Ha?
Magugulo ka kasi nanonood ako eh.
Ano?
Magulo ka pag nanonood ako.
Ba't ako nag-Netflix? Isang bakit? Ha? Binila mo ako isang tubig, isang drinks lang? Drinks, may S pa. Kasi isa lang. Ha? Ha? Tas more pa? Ano yan?
Huwag ka magulo.
Bakit dyan ka sa loob?
Magulo.
Ano ginagawa mo? Bili na ba? Ano? <laughs> Lumabas ka na dyan.
Ano ba? Magulo ka kasi!
Hindi kita inaano. Lumabas ka na dyan.
Pag nagkikay-drama ako, magulo ka.
Mag-aamoy yung mga damit, oh. Ayun, oh, yung mga damit natin.
<laughs> Hindi niya alam.
Ngalin.
Yan.
Ano hindi niya alam? Ha? Lumabas ka na dyan. Sige na. Manood ka na sa T V. Huwag na dyan. Amoy ano na, hamburger na. Lumabas ka na dyan. Halika na.
Huwag kang pa-epal tayo.
Halika na. Halika na. Halika na. Dali mo na.
Huwag ka magulo. Me time ko, me time.
May time sa aparador. <laughs> Jamie! Jamie! Uy! Jamie!
Natatawa ako.
Ano ba itsura mo dyan?
Si Yunso pati si ano.
Ha? Uy! Lumabas ka na, lumabas ka na.
Ano ba?
Pahinga ko.
Alamin mo muna yung drinks mo doon.
Lumabas ka na, sige na, halika na. Halika na. Hindi na ka naguguluhin, sige na.
Hindi mo makagulo.
Hindi na, hindi na, hindi na. Ang cute ng body. Halika na, lumabas ka na. Halika na. <laughs>